Sa La Union, may isang conservation group ang nakatuon sa pagprotekta at pagpaparami ng pawikan sa lalawigan. Ano nga ba ang ambag nito sa sektor ng turismo? Ating alamin sa ulat ni Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Hindi matatawaran ang likas na yaman ng Pilipinas. Biniyayaan ng bansa ng napakaraming magagandang lugar na kailangan maprotektahan. Higit pa sa surfing o nightlife, ang lalawigan ng La Union ay may mahalagang papel na ginagampanan. Ang Coastal Underwater Resource Management Actions o Project CURMA ay nakatuon para sa conservation ng mga pawikan doon. Taong twenty ten nang mabuo ang grupo matapos madiskubre na malaking nesting site para sa mga pawikan ang lalawigan. Paliwanag ng grupo, habang buhay mangingitlog ang mga pawikan sa lugar kung saan ito ipinanganak. At dito sa La Union, kabilang ang mga bayan ng San Juan, San Fernando, Bacnotan at kamakailan lang sa Bauang, ang mga lugar na may nesting site na. Umabot na sa halos pitong libong hatchlings ang average na iluluwal dito nitong mga nakaraang mga taon. Pero noong mga panahon ding iyon, talamak pa ang illegal hunting, pagkain at pagbebenta ng mga pawikan.
Nagsama-sama po yung actually yung province. Ito po ay isang private and uh, public uh, partnership. So nagsama-sama po yung ating uh, probinsya and na-eradicate natin yung poaching sa province and yung mga dating poachers, ngayon sila na yung ating pawikan patrollers. So ngayon naghahanap pa rin sila ng mga itlog. Uh, pag may nakita silang pawikan, nire-report pa rin nila. Pero ngayon, for the conservation efforts naman po.
Sa turismo, napakahalaga ng pagkakaroon ng sustainability at balanse, lalo't nagsisilbi itong kabuhayan ng mga tao. At malaki ang ginagampanan ng pamahalaan para masigurong may mga ganitong programa.
So ang pawikans, actually yung tawag sa kanila ay keystone species. So ito yung mga foundational parts ng isang ecosystem. You know, part sila ng ecosystem ng ating dagat, tsaka ng ating coastline. So napaka-importante nila. And you know, through awareness and through education and livelihood support, yung ating mga fisher folk, pati yung mga ating mga surf instructors, sila yung kasama sa atin, mga frontliners sa conservation ng pawikan.
Kaugnay nito, sumama kami para saksihan ang pagpapakawala sa isang endangered green sea turtle pabalik sa dagat. Pinangalanan itong si Arya, na ang ibig sabihin ay hangin. Kabilang siya sa mga nalambat o nabiktima ng bycatch noong Nobyembre na bahagyang nalunod noon. Dahil dito, isinailalim siya sa rehabilitasyon na makakatulong para sa kanyang pagpapalakas at pagpapagaling. Sa araw na ito, makikitang masigla si Arya. Sunod nito, nagtulong-tulong na ang grupo para muli siyang ibalik sa dagat.
Ang Department of Tourism Region one ay tumutulong sa um, turtle hatchery. In fact, uh, nakikipagtulo, uh, nakikipagpulungan po kami sa mga private industries dito para mai, mai, isulong po na isa po itong produkto para maturo ng mga pamilya sa mga anak nila na this is one way to give back to uh, nature. So, of course, you enjoyed the beach, but you also have to make sure that you take care of it. So, and you uh, leave it the way that you uh, arrived it here.
Kaya naman paalala nila sa publiko kapag minatagpo ang pawikan, agad itong ipagbigay alam sa mga otoridad.
Ayon sa Kurma, kalagitnaan ngayon ng nesting season ng mga pawikan. May anim na pung pugad at nasa six thousand five hundred na mga itlog sa hatchery sa lugar. At ang mga mangingisda mismo ang naghahanap ng mga ito. Dagdag pa ng grupo, may matututunan tayo sa mga pawikan katulad na lang sa pagtutulungan ng mga ito na makaakyat sa kanilang nest o pugad o sa pagpisa ng itlog. Na tila ba nagpapaalala sa atin na sa pamamagitan ng pagsasama-sama, marami tayong mapagtatagumpayan. Importante ang pagiging responsable sa pangangalaga ng kalikasan dahil higit sa magandang tanawin na hatid nito, ito ay kabuhayan ng mga komunidad na umaasa sa benepisyong hatid ng turismo. Mula dito sa San Juan, La Union, Rod Lagusad para sa Bayan.